Grabing init. Akyat ako sa taas kasi walang signal sa baba. Walang signal dyan. Try ko dito sa taas. Parang nanghina yung tuhod ko. Pinainam, pinainom kasi ako ng kapatid ko ng ano, ng M P. Wow! This is it, pansit. Kita mo naman, nandito ako sa bundok. Ang galing. So, kuya, okay lang ba dito? So, dito ako sa taas. Oy, lakas ng hangin. Oy, ganda. Parang may castle dyan sa taas, oh. Pero ano daw yan, paggawa ng uh, semento. Galing. Hirap kasi ng signal dun sa baba, kaya try natin. Sana meron. Tapos sobrang init. Ah, I see. Grabing init. So, try ko dito. Sana meron. Umakyat na ako sa taas. Ay, grabe. Kita. Kita lahat. Ay! Dito na ako sa bundok. Love it. I love. Ang ganda ng ano, view. Kaso medyo brown siya kasi sobrang init.
Mahangin din dito sa taas. So, yan lang. Try natin kung merong signal. Kasi ang hirap sa baba. Walang signal. So, yun lang po. Bye everyone.